Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang bagong video ni Anjo Yllana, diretsahang nanawagan siya kay Missus Magno, ang ina ni Pia Guanio, na dating karelasyon ni Vic Sotto at matagal na naging co-host sa Eat Bulaga. Pero teka, bakit biglang si Pia at ang nanay niya ang pinuntirya? Ayon kay Anjo, meron siyang gustong ibulgar na kasuka-suka at karumal-dumal na impormasyon na tila may kinalaman sa industriya at posibleng kaugnay sa T V J, na ilang beses na rin niyang binabanatan sa TikTok. Ito ang diretsong pahayag ni Anjo.
Yes, uh, magandang gabi po at uh, ako po'y nananawagan kay Missus Magno. Missus Magno, yung mother-in-law ni Pia Guanio. Hindi ko maalala yung pangalan ng asawa ni Pia. Pero pakirati, pakiparating nga ito kay Missus Magno. Um, pakisabi na lang sa kanya kung uh, meron siyang gustong malaman na isang bagay na napaka-importante, ay uh, hingin na lang niya yung aking telepono. <clears throat> Marami naman may alam ng phone ko eh. Kay Pia, alam ni Pia. Yan, sa mga kaibigan ni Pia, uh, kung gusto lang naman na uh, Missus Magno na meron kayong malaman na isang bagay na hindi maganda, na kasuka-suka, karumal-dumal, eh, <clears throat> text nyo na lang ako, magpakilala kayo at akong tatawag sa inyo. Yan ay kung gusto nyo lang malaman, Missus Magno, ha? Uh, kung uh, meron kayong uh, talagang gusto nyo malaman na isang uh, uh, isang maitim na bahagi ng kasaysayan. Maraming salamat, Missus Magno, and uh, I hope you're in uh, good health because uh, hindi ko pa kayo nakikilala, pero siguro may edad na kayo. Kaya inuulit ko po, Missus Magno, ang uh, mother-in-law ni Pia Guanio, Uh, hingin niyo po yung number ko, text niyo ako, tatawagan ko kayo.
Dahil dito, nagdududa ang netizens kung may bagong isyong ibubulgar si Anjo laban sa Eat Bulaga o sa T V J. May nagsabi pang baka pangungulit na naman ito dahil sa matagal na niyang patutsada kay Bossing Vic, Tito Sen, at Joey. Pero bakit idinadamay ang ina ni Pia? At ano kaya itong karumal-dumal na gustong iparating? Ano sa tingin niyo mga kamarites, may malaki bang ibubulgar si Anjo? O isa na naman itong paandar para sa atensyon? Comment your thoughts below, like, share, and subscribe para updated sa next chika.